Kamusta mga katropa sa Pilipinas at sa buong mundo? Ako si #WokwithLan at ngayon tatalupan natin ang isang eksklusibong balita. 2 million pesos ha, buwanang payola mula kay gaming tycoon Charlie Atong Ang sa ilang mga pulis ayon sa isang whistleblower. Totoo ba ito o isa na namang scripted na drama sa politika? Kay mga kababayan, lalo na kayong mga OFW sa Riyadh, Dubai, Toronto at Hong Kong. Alam natin kung gaano ka-crucial ang transparency sa gobyerno natin. Ngayon, tatalakayin natin ang isyong ito na may kinalaman sa korapsyon, pulisya at mga sabungero. Pero bago natin simulan, i-hit nyo na ang subscribe button, i-like, i-comment at i-share sa mga kaibigan nyo sa Quezon City, Davao o kahit sa Sydney. Layunin natin 100,000 subscribers para mas marami pang makarinig ng katotohanan. Kung gusto nyong suportahan ang content natin, magpadala rin ng super thanks please kahit nasa Jeddah ka man o sa Makati. Ngayon ha, ngayong araw pag-aaralan natin ang alegasyon ni Julie Dondon Patidongan alias Totoy na dating security chief ni Atong Ang. Sabi niya ha, milyon-milyon ang ibinayad sa ilang pulis, 2 million pesos kada buwan. Pero si Atong Ang ha, todo deny. Sino ang nagsasabi ng totoo? Ano ang implikasyon nito sa ating pulisya at sa kaso ng mga nawawalang sabungero? Susuriin natin ang bawat anggulo mula sa ebidensya hanggang sa politika sa likod nito. Kaya't manatili kayo ha, dahil ito ay isang ilang mga minutong roller coaster ng katotohanan, satire at malalim na pagsusuri. O isipin mo ito ha, isang ordinaryong araw sa isang sabungan, mga manok, ingay at pustahan. Pero sa likod ng eksena, may mga sobre na puno ng pera na ipinapasa mula kay Atong Ang patungo sa mga pulis. Ayon kay Totoy Patidongan, talagang sabi ni Totoy, siya pa ang tagadala ng mga utos ni Atong at may ebidensya raw siya. Petty cash vouchers na nagpapatunay ng payola. 2 million pesos ha, bawat buwan. Sa isang taon, that's 24 million pesos. Sana all. <laughs> Per police. Mga kaibigan, kung totoo ito, mas malaki pa ang kita ng mga pulis na ito kaysa sa mga call center agents sa Makati. No, ayon sa mga ulat, si Totoy ang dating tauhan ni Atong Ang sa kanyang cockfight arenas. Siya ang nag-claim na ang payola ay bahagi ng sistema para protektahan ang gambling operations ni Atong. Pero narito ang plot twist ha. Si Atong sa isang press conference, sinabing si Totoy at isa pang dating empleyado ang humingi ng 300 million pesos para hindi siya idamay sa kaso ng mga nawawalang sabungero. At oh wow, ha, 300 million pesos. Parang script ng teleserye, pero seryoso. Paano natin malalaman kung sino ang nagsasabi ng totoo? Tignan natin ang ebidensya, no? May petty cash voucher daw siya. Ha, kung totoo ito ay solidong ebidensya ng korapsyon. Okay? Sinasabi niyang si Totoy ang blackmailer according to Ang, ano? At naghain na siya ng kaso laban kay Totoy at isa pang empleyado. Mga kababayan, ito ang tanong. Kung may payola, bakit ngayon lang lumabas ang ganitong alegasyon? At kung wala, bakit kailangan mag-imbento si Totoy ng kwento? Kung nasa Dubai, Toronto o kahit sa Cebu ka man, i-comment mo ano sa tingin mo. Totoo ba ang payola? I-share mo rin ang video sa WhatsApp groups nyo para mas maraming makapanood. O bumalik tayo sa 2021, biglang nawalang mahigit 30 sabungero sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Mga pamilya naghihintay ng sagot. Pero hanggang ngayon, parang multo ang kaso. Walang linaw. Si Totoy bilang whistleblower, ha, sinasabing konektado ang payola sa kasong ito. Ang tanong, ginagamit ba ang payola para takpan ang mga krimen o kaya ay para protektahan ang malalaking gambling operations? Tignan natin ha, ang mas malaking picture. Ang illegal gambling sa Pilipinas, lalo na ang sabong, ay multi-billion peso industry. Pero bakit hindi ito ma-regulate ng maayos? Ang Philippine National Police, ha, PNP, ay may anti-illegal gambling unit. Pero kung totoo ang payola, paano natin mapagkakatiwalaan ang sistemang ito? Narito ang mga datos. Ayon sa PNP ha, noong 2024, mahigit 1,200 illegal gambling operations ang nahuli. Pero ilan ang nadala sa korte? Halos wala. Ang Philippine Amusement and Gaming Corporation, PAGCOR, ang dapat mag-regulate ng gambling. Pero may mga ulat na mahina ang oversight nila. Kung may payola nga, ito ay sintomas ng mas malalim na problema. Korapsyon sa institusyon. Mga kababayan sa Qatar, Singapore at Davao, hindi ba't nakakabuisit na ang parang ng pera ng taong bayan na nawawala dahil sa ganitong sistema?
Isipin mo ha, kung 2 million pesos ang payola ng isang pulis, magkano kaya ang sahod ng mga nasa taas? Ay nako, baka may mga pulis na ngayon ay may mga villa na sa Dubai habang kami nagpapakahirap magbayad ng buwis. Okay, para maging patas ha, tignan natin ang parehong panig. Kung totoo ang kanyang claims, ito ay malaking expose ng korapsyon sa PNP. Ang kanyang petty cash voucher ay maaaring maging game changer sa investigasyon. Pero bakit ngayon lang siya nagsalita? May personal ba siyang agenda? Si Atong Ang, kilalang negosyante sa gambling industry, ha? Sinasabi niyang si Totoy ang nangikil sa kanya ng 300 million pesos. Kung totoo ito, si Totoy ay maaaring oportunista na gumagamit ng kaso ng sabungero para sa sariling interes. Pero bakit kailangan maghain ng kaso si Atong, no, kung wala siyang itinatago? Ang totoo ha, mga kaibigan, wala tayong sapat na ebidensya para magdesisyon ngayon ha. Pero ang malinaw, ang sistemang hinintay natin na magbigay ng hustisya ay puno ng butas. Hindi lang sa Pilipinas na nangyayari ang ganito. Sa ibang bansa tulad ng US at Australia, may mga kaso rin ng korapsyon sa pulisya. Pero ang pagkakaiba, doon mas mabilis ang aksyon. Kapag may whistleblower dito sa atin, parang laging under investigation lang. Kaya't mga kababayan sa Los Angeles at Melbourne, ano sa tingin ninyo ang dapat natin gawin para maayos ito? Kung gusto niyo mas maraming ganitong pagsusuri ha, i-hit ang subscribe button at i-share sa mga kaibigan nyo sa London, Singapore at Dasmariñas. Mag-super thanks na rin ha para tuloy-tuloy ang content natin. Kung totoo ang payola, ano ang solusyon? Narito ang ilang mungkahi, no? Kailangan ng isang third party body tulad ng Commission on Human Rights, no? O international auditors para imbestigahan ang PNP at PAGCOR. Dapat protektahan ang mga tulad ni Totoy para mas maraming maglakas loob na magsalita. Ang PAGCOR ay kailangan maging mas transparent, no, sa kanilang operations. Mga kababayan sa Abu Dhabi at Iloilo, ang tanong, handang-handa na ba tayong magbago o magpapakabahala na lang ulit tayo? Alam nyo, kung ang PNP ay may payola department, baka may employee of the month pa sila. <laughs> Pero seryoso ha, kung hindi natin aayusin ang sistemang ito, ang mga pamilya ng sabungero ang patuloy na magdurusa. Ang hustisya hindi dapat for sale. Kaya ang natutunan natin ngayon? Una ha, ang alegasyon ng 2 million pesos payola ay isang malaking bato na sa ating bulok na sistema. Pangalawa, ang kaso ng sabungero ay hindi lang tungkol sa mga nawawala, tungkol ito sa korapsyon, kapangyarihan at pera. At pangatlo, kailangan natin ng transparency at accountability para umayos ang lahat. Mga kaibigan sa Manila, Toronto at Riyadh, ang laban na ito ay laban nating lahat. Kung nagustuhan nyo ang pagsusuri natin ha, i-click ang subscribe button ngayon.
Layunin natin 100,000 subscribers para mas maraming kababayan ang ma-inform. I-like at i-comment at i-share sa mga kaibigan nyo sa Dubai, Sydney at Davao. Kung gusto nyo suportahan ang channel, magpadala ng super thanks din please. Kahit maliit, malaking tulong yon para maipagpatuloy natin ang ganitong content. Sa mga nasa Hong Kong, Qatar at Makati, ano ang susunod nyong gustong talakayin? Sabihin sa comment section. Salamat sa panonood ha mga katropa. Hanggang sa susunod, keep it real, keep it critical at huwag kalimutang mag-subscribe. Magkita-kita ulit tayo, no, sa susunod na video. Mabuhay ang Pilipinas!